Mga kaagoy! Sa paglilibot nga natin dito sa Orani Bataan, nag-stay pala ako dito sa Sinagtala.
Naan. Nala.
Talagang nagustuhan ko talaga ang place na to.
To.
Dahil sa overlooking na view, na talagang makikita mo talaga ang lugar ng Orani Bataan.
Nu.
Sa halagang six thousand mga kaagoy, may experience mo na lahat ng mga activities nila dito.
Saan.
At magkakaroon ka pa ng access sa mga swimming pool nila. Sa paglilibot nga natin sa Orani Bataan, isa talaga sa dinayo ko itong Sinagtala Adventure Park.
Isa.
Dahil nga sa napakagandang overlooking na view, na makikita mo talaga ang buong Orani Bataan.
Dahil. Nu.
Bali, pumunta muna nga ako sa information para makapag-check-in nga ako.
Baan.
Bali, mag-i-stay pala ako dito ng dalawang habang iniikot nga natin ang Orani Bataan.
Bali. Araw.
At ang pinakamaganda nga dito mga kaagoy, meron na nga rin sila ditong A T M na hindi nyo na kailangan pumunta ng bayan para maglabas ng pera.
Ataan. Bank.
Isa ang Sinagtala sa pinaka-famous na lugar dito sa Orani Bataan.
Pera.
Kaya sa pag-stay natin dito ay talagang susulitin talaga natin. Dito pala tayo sa Bacon nag-stay.
Dito. Ngay.
Ngayon naman mga kaagoy, itutour ko nga kayo kung saan ako nag-stay. Isa na to sa pinakamurang pinuntahan kong resort na talagang masusulit mo ito.
Stay.
Bali, itong buong second floor pa lang aking nirentahan.
To.
Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang aking kwarto dito.
Ngayon.
Pwede nyo rin itong rentahan na umaabot ng twenty thousand kapag pamilya kayo pupunta dito.
Pwede. Kapag. Ito.
Itsura pa lang talaga mga kaagoy, talagang marerelax ka na dito. May experience mo talaga ang napakalambot na kutsyon.
May.
Na talaga makakapagpahinga ka talaga ng maganda.
Na.
Bukod na rin doon mga kaagoy, meron rin mga T V, sopa, at napakagandang C R.
Da.
Na talaga magiging comfortable ka talaga sa bawat galaw mo.
Na R. Sa.
Hindi talaga ako nagkamali na pumunta talaga dito sa Sinagtala.
Sulit.
Sulit ang pagrenta ko dito dahil sa sobrang ganda nga ng mga view.
Dahil.
At ang pinakamaganda mga kaagoy, kung marunong kang magbilyard, eh meron sila dito.
At.
Pwedeng pwede mo itong magamit.
Pwede. Hindi.
Hindi hindi ka na rin mamumblema sa pagkain kung wala kang dala.
Dahil.
Dahil meron nga ditong tindahan.
Marami.
Maraming turista nga pumupunta dito sa Sinagtala dahil nga sa overlooking na view. At ang pinakamaganda nga dun mga kaagoy, pwede mo ma-experience lahat ng mga activities nila dito.
At
Abay syempre hindi na rin ako nagpahuli para masubukan nga yung mga activities nila dito.
Ito. Sino?
Sinutan na nga ako ni Kuya ng brief. Ay charot lang mga tol.
Kailan?
Kailangan kasi maging safety first sa lahat ng mga activities na gagawin natin dito.
Sa lahat.
Una ko ang sinubukan mga kaagoy ay dumaan nga sa hangin bridge na talagang hindi ko kaya dahil nakakalula.
To. Ay. Na.
Kaya after nga natin sa hangin bridge, susubukan naman natin itong bisikleta sa taas.
Kaya.
Dito lang tayo nakapag-video dahil bawal nga habang nagda-drive tayo. Talagang nakakamiss talaga mag-bike taas mismo ng bundok.
Tayo. Sa At.
At isa talaga sa pinakamaganda na nagustuhan ko mga kaagoy, itong swimming pool nila na overlooking sa view na talaga makikita mo talaga ang buong Bataan.
Uy. No.
Ganun kaganda ang resort dito sa Sinagtala.
Gan.
Kaya sa mga hindi pa nakakapunta dito, subukan yung pumunta dito.
Kaya. Dito.
Sayang talaga ang pera nyo dito.
Marami.
Marami ka pang pwedeng ma-experience dito.
To.
Pagkatapos nga natin makita lahat ng view, bumaba na nga ako agad-agad para ma-experience nga itong napakagandang swimming pool nila dito.
Bu. Gad. To.
Saan ka makakakita ng ganito kagandang swimming pool at overlooking sa view? Kaya hindi ko na nga pinatagal ito mga kaagoy.
Kayo. Nag.
Swimming na nga ako ng Malabalyena. Isa lang talaga ang masasabi ko sa experience ko talaga dito.
Isa. Dito.
Sobrang ganda ng Orani Bataan. At kung umabot ka pala sa video ito, pakicomment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad ang aking vlog.
At. Buong.
Buong buhay ko, first time ko ang makaranas na ganitong kagandang view. Ang akala ko lang talaga sa ibang bansa lang talaga ang merong ganito.
Ang.
Meron rin pala dito sa Bataan.
Meron.
Grabe, sobrang panalo. Pagkatapos nga natin mag-swimming mga kaagoy, babalik muna nga tayo sa ating pinag-stayan.
Bab. Han.
Kailangan muna natin mag-pack up dahil pupunta nga tayo sa mga sikat na kainan dito sa Orani Bataan.
Sa.
O bali dito muna ang aking vlog.
O.
Bibitinin ko muna kayo. At abangan nyo ang susunod na vlog ko dito sa Orani.
At.
O sige na, mag-enjoy muna ako.
O sige.
Bye-bye, agoy!